So meron pala kaming mini ref dito guys sa aming small sala na ngayon ay dining area na. So ito yung uh, bago ng collection nanay. Ref na parang parang yung sa matam. So ang nilalagay lang dito guys is water lang talaga siya. Oh, so dyan sa baba nilalagay yung laban or something kung anong gusto ni nanay. Pero mostly talaga is water, then Pepsi. So ito guys, oh, bago rin ito oh. Tingnan nyo. Ayan. Bago ho yung cabinet na yan, dinikit ho yan dyan. As you can see. Ayan. So never mind sa may mga chorba-chorba dyan sa taas. So ang iba dito guys is meron ng laman. Ayan oh. Pero hindi ko pa natatransfer yung mga gamit dun sa kusina. Yung iba ililipat ko na dito. So ito yung mga utensils na ginagamit every day. Ayan, as you can see guys. Ayan. So, dyan sa ilalim, natin yung pakialaman. Malala mo ng ganyan. So, ayan oh. Yan. So, ito yung mga nandito so far. So, hindi ko pa actually na-transfer yung lahat ng gamit dito guys. Medyo magulo-gulo pa. Ayan oh. So, sa ilalim meron din siya of course. Meron din mga nakalagay dyan. So, ito yung nasa taas niya oh. Ayan. So, dyan nakalagay yung mga abubot. So, may mga pa-flower base na piki si nanay. Ayan. Kasi mahilig ang amo ko ng ganito. So, actually, ma'am, medyo pricey ito guys. Yung mga ganito. Medyo pricey ah. one oh nine real itong isa na ito. Pricey, never mind sa kamay ko. Yan yung piklat ng allergic ko guys. Medyo pricey siya guys, as in. So, meron tayong paganyan uli, flower base. So, dito nilagay ni nanay yung prutas. Kasi nandito yung anak ng mga pamangkin niya maliliit.
So baka pagtatapon ginagawa ng bola eh. So meron pa uli dito. Actually marami kaming ganito. Kaya lang, ito lang yung nandito sa labas. So ito, bago rin yan guys. Hindi ko alam kung ano yan pang display. So syempre wala na yung mga yan. So ayan. Ito yung bago dito sa bahay. Ayan po. Bago yung cabinet na yan. Ayan. So never mind dyan na area. Nilagyan niya ng gamat kanina. Ayan. So again, bagong collection ni nanay. Ang aming mini ref. Ayan. So bye everyone. Don't forget to like, subscribe to my YouTube channel, Ate Sits Vlog. Bye and see you to my next video.